Oh, yun na nga. Person.
Ayun lang ah. <laughs>
<laughs> Yun na nga mga bro.
Kita niyo yung motor sa likod? Ha? Ewan ko, paano ba to? Ay, ganyan na lang pala. Ayan, kita niyo yung motor sa likod.
Mamaya makikita nila yun.
Harley-Davidson Fatboy ni Kuya Dan. Kasi, pupunta tayo ng San Fernando, Pampanga branch ng Harley Davidson para ipa-tune up ang Fatboy ni Kuya Dan. Alright, yan. So, dito na tayo sa SBMA. Papunta na tayo doon.
Bakit Fatboy?
Ha?
Bakit Fatboy?
Bakit Fatboy?
Kasi pat si Kuya Dan.
<laughs> Kasi Pat si Dan da Man. <laughs> Gamit natin ang very reliable na super carry ni Kuya Dan. Ha? At siguro mga alas 2 doon na tayo, no?
Before.
Before 2 o'clock, oh, doon na kami. Ay, kita-kits tayo doon.
May 1 na ba?
Ha?
May 1 na?
Mag-aalauna.
Ah.
Oh.
Uy.
Uy, uy. <laughs>
Uy.
Ay, di mga ano, mga alas 2, nandun na daw tayo.
Before 2.
Oh, before 2 o'clock pala, nandun na tayo. Magtingin tayo ng ibang mga Harley Davidson doon.
Ay, oo, marami.
Alright! Kita-kits tayo doon, mga brody! Yo! <laughs> Ge. Ayan mga brody, so dito na tayo sa Laos Group. Dito na tayo sa Harley Davidson. Ay, pasok na natin yung Harley Davidson ni Kuya Dan dito sa Harley Davidson San Fernando, Pampanga branch.
Pampanga.
Ayun na nga. <laughs>
Uy!
Ayun na nga mga brownie.
Hindi tayo nakapag ano, sa Triumph kanina kasi wala masyadong display na motor kaya hindi na ako na-video.
Hindi siya nakapag ganon. Kasi ang tagal niya sa Harley nakaupo. Ayaw niyang tumayo. <laughs> Gusto nang iuwi.
<laughs> Kaya maganda yung Sportster S, maganda talaga. Maganda yung Sportster S. Eh mga brody, so nailabas na ulit yung Harley. Naayos na.
Napalitan na ng apat na spark plug.
Ayan na, na-tune up na.
Change oil, change ng gear oil, tsaka clutch oil.
Ng maganda. Yan. O, yun. Kaya swabing-swabe na ulit ngayon. At ngayon, <laughs>
Binibenta na siya. <laughs> Dahil gustong magpalit.
binenta na kagad. <laughs>
Kaya kung may bibili. <laughs>
Kaya kung merong kursulada lang ano dyan, ng Fatboy, binebenta po yung ano,
Dahil lang gusto magpalit.
yung Fatboy ni Dan da Man. Message lang sa mga ano,
Kasi hindi na siya fat.
sa mga <laughs> slim lang.
Slim na siya.
<laughs> Yung mga interesado, hindi seryoso ah, binebenta talaga yung Fatboy ni Kuya Dan ah. Eh ano, DM DM lang sa ano, DM, ano, message message lang sa Facebook page ni Entong D para sa mga magi-inquire ng Fatboy ni Dan da Man. Okay, hanap muna kami ng kakainan bago kami umuwi. At pagkatapos nun, tapos na. <laughs> Kita-kits tayo sa next video. This is your bro, Entong D, and I am with Dan da Man. Bye-bye!
Bye!